Hello guys! Welcome to my channel. This is Irish Talks. So, ang pag-usapan natin ngayon guys, ang ating mga biik na. Welcome to the world, mga biik. Ayan na sila guys. Nag-start kami, nanganak siya. Kahapon, nag-labor siya guys. Hindi lumabas ang kanyang, yung sabi nila, ano, yung didi, ay yung gatas ng kanyang didi is ano. Ito guys, iba. Pag pisilin mo ang kanyang didi guys, may lumabas siya pero hindi yung nagkasiret-siret o nagasige-sige, yung nagapislit, yung parang basta. Ito guys, pag ano mo, pag pisil mo sa kanyang didi, maliit lang na gatas, parang karayom lang ganyan. So akala ko mga 2 days pa. Akala ko delay. Delay siya ng ano. Kasi 114 days kahapon. So kaninang madaling araw siya nanganak guys. So hindi namin alam na manganak na pala siya. Ayan guys. 1 a.m. po siya nanganak. Ayan. Ito po ang kanyang mga anak. 11 po sila lahat guys. Yung isa malapit na mapatay kasi naiwan sa puwerta. Yung parang nag-ere siya tapos naputol. Ayan guys. Na-stuck siya sa puwerta. Mga ilang minutes. Paglabas niya, ang kanyang sa may bandang ilong guys, nagalagom na. Oh, dali-dali ko siyang kinuha tapos hinihipan ko, hipan. Ayan, <laughs> hinihipan-hipan ko guys. Sa awa ng Diyos guys, nakarecover naman siya. Para sa so ito yun sila guys. Ito lang muna ang vlog ko ngayon guys. So, naturukan ko na pala siya ng kuan, pen strip guys. Ito, pagkatapos yung mga anak guys, ito ang tinurok ko sa kanya guys. Ayan. Pen strip yan guys. Tinurok ko sa kanya. Ayan. Tapos, yung kasagsagan ng panganak niya guys, pagkalabas ng isa guys, pagtingin namin dito, lumabas na yung isa. At ang mama pa talaga nagputol ng kanyang pusod guys. <laughs> Oo. So, the rest kami na lahat. So, pagkatapos lumabas ng isa, ito naman. Ito ang tinurok ko guys. Ayan. So, ito lang muna guys. Bye-bye.